Mula naman dyan sa Bicol, mga kabrigada, ang bilang po ng mga nasawi sa Bicol umakyat na sa 21. Ayon ho yan sa PNP. Brigada Kenneth Bermil, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nadaragdagan pa ang bilang ng mga nasawi dahil sa nagdaang pananalasa ng Bagyong Kristine sa Kabikolan. Sa inilabas na datos ng Philippine National Police o PNP Bicol, 8 sa Naga City, 5 sa Catanduanes, 4 sa Albay, tig-isa naman ang mga lalawigan ng Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate at Sorsogon. Ang nabanggit na bilang ay resulta ng iba't ibang mga insidente gaya ng pagkalunod, natabunan ng gumuhong lupa, nabagsakan ng mga sanga ng punong kahoy at iba pa. Tuloy-tuloy naman ang mga isinasagawang mga search and rescue operations sa Bicol habang nag-deploy na rin ng mas maraming tauhan ng ahensya para sa mga lalawigan ng Albay, Camarines Sur at Naga City na hanggang sa ngayon ay nanatiling lubog pa rin ang ilang lugar dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Samantala, bukod sa kanilang search and rescue operation, tuloy-tuloy rin ang pagbibigay ng asistensya sa mga nasalanta, lalo na ng mga pagkain at malinis na inuming tubig sa mga Bicolano na kasalukuyang naninirahan sa mga evacuation center. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kenneth Bermil ng Brigada News of Bicol, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.